Hello guys! Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, nandito ulit tayo sa Cebu. Sa Cebu nila, ano, Peng. Kaya lang nag, napaaga ang harvest nila guys kasi nga talagang inubos na ng uod. Ayan, oh, umiiyak na silang nag-harvest.
Sabi namin, dalahin namin puto.
Kanya da kumar sa mayak mal.
Wow, nakita lang nalasa na.
Ngani kalugas sa kalaw.
two hundred ninety-two.
Ayan oh, kung nakikita nyo yan guys, oh, puro puti na. Ilang araw lang eh, naging ganyan na siya.
Oh, madami.
Ay, dami. Dami na palpalay.
Tatlong point, tatlong point four ng panay palay.
one hundred one. Kaninin kay
Kamusta naman ang sibuyas nyo, mga siyas?
Wala, talagang nire-rescue na lang. Para may mapakinabangan pa. Wala. Malalay tuloy si Auntie Kusing magkuhan, magbunot. Hindi makausap ng matino.
Hindi, talagang atak din talaga ng ulo.
Halaw-halaw na lang yan eh.
Hanapin mo pa, sobrang damo. Nandito ng lahat ng klase. Madamo na nga, mauod pa.
Ang bilis ng uod, grabe.
Maliliit pa.
Nakakato, naka, kung
Ano, ano, galaw naman ah.
Muli mi pa'y masaang mga araw.
Oh, muga twelve forty-two na.
Magkain muna tayo.
Kain muna kayo. Baka mahimatay kayo.
<laughs>
bali may matay na, may nagkapakamatay na.
Sobrang damo guys. Hindi na alam kung saan yung sibuyas eh. Oh. Itong sa kanila na, mura pa talaga to. Lalaki pa to. Kaya lang napaaga talaga yung harvest. Kasi pag hindi mo naman siya in-harvest, magiging ganito siya oh. Ayan. Wala nang dahon. Ayan oh. Mubos ng uod.
The next day.
Hello mga ka-dragon. Ayan.
Hindi.
Ayan, magandang tanghali. Ang pangalawang araw na nilang harvest dito sa ano, Isla de Peligro.
Talagang peligro.
Wala pa rin dagdag.
Peligro na talaga.
So, ang talagang ang kanilang ma-harvest siguro ay nasa peligro din.
Talagang peligro.
Kasi talagang hindi nila mababawi rin yung ano, yung ginastos at
Nasa sa twenty pa lang kami.
na nakikinita ako talagang ano nito ay ano, mura pa.
Kahit half lang sana eh. Mas trenta lang ang kuha.
Bata pa yung ano, yung ano,
Bunga.
Magaanan.
Magaan.
Tagaan nga, kaya ko ang bata yung isang ganito na.
oh, binaunan ko na lang sila ng ano kanilang ulam. Ng marunggay, pampalakas daw yan.
Dilata guys. <laughs> Pati ulam namin dilata. <laughs>
Sabi niya kasi, wala mo tayo na harvest, di magdilata na lang.
Wala daw ipaulam eh. Bawal gastusin yung kita nila na ano, yung bale. Baka magkulang pa, ay mag mag-abono pa.
Baka mag-abono pa kami.
Antipasing, nilunan pa naman antipasing eh.
First, Ah.
First time yatang mangyari yung ano ah, magbalik tayo ng bale. <laughs> Doon sa sa ahente.
Ngayon pa lang, sa atin pa lang.
Kausapin daw ni Gigi sila.
Ha?
Ano eh. Makiusap daw siya.
Makiusap ako baka tayo, pwede pamasko na sa atin yun.
Dito guys, tapos na nilang nabunutan, pero may mga nakikita pa kayo nakatayo.
seven thousand nalabas ko sa account ko.
Ayun yung talagang wala ng laman.
seven thousand.
Tsaka talagang inuod na siya.
Sa pira mo? Tapos, ilan naman?
Magkano ginastos mo, antay?
Niluna.
seven thousand nga yung nailabas ko sa account ko, savings ko.
Yung savings mo?
Pero sa lahat ng kabuuan, twenty-three thousand.
Tapos ilan? twenty-three. twenty, ano yun?
Tig to twenty-three kayo ang apat.
Oh, twenty thousand, ay twenty-three thousand six hundred sa akin.
Kasama yung quinse kilos na.
So kung naka fifty ka ban ito, hindi pa rin talaga kayo makabawi. Hindi makabalik yung inyong puhunan.
Kaya nga, nakakalungkot.
Magkusay ka natin yan.
Alright.
Ikaw na magkusay ka.
Magkusal-kusal lang sa biyasa ko dito sa kalsada.
Tsaka ano, sila lang talaga yung nag ano, nag bunot. Hindi sila nag
Iwanan kami guys ng mga
tawag ng
oras namin. Wala na naman. May kaso ng isang kita ng iwanan na rin ako dito. Isang
Okay lang sana magpainit ka dyan eh, kung malalaki, no?
Sabi na ako magtigil eh.
Tarang gabot.
Sarap din eh. Hindi rin pinapapa mo eh.
Magbubulay ka nga mag ano, putol.
Magkukulay.
Nagtabi pa sa akin, makaturturog magputol. Ay na! Ano na ginabilisan ko magputol? Alay! Ang putol na, Diyos ko. Kan ano ka pa yung mamalpas? Pino-pino man kasi. Diyos ko, gabadalat ka, pupudot ka. Makaturturog nga. Gawa ka na dito ng isang ano, Buhat mo na lang dito yung mga ano. Init pa rin, oh.
Isa pa ang problema dito sa ano, sobrang damo. Hindi mo na makita talaga yung bubunutin mo eh.
Galaw, paano hindi nyo na-spray?
Yan, update tayo guys sa sibuyas.
Ah, wala, kahit anong gawin, di madagdagan yung trenta.
Tagal mo kayo isang ritamo.
Hindi, naka forty na din sila. Naka forty plus na din, pero lugi pa din. Kahit naka one hundred na bag sila, hindi pa rin mailabas yung gastos.
Bawas na ng timbang kasi
Ito guys, oh, kung makikita nyo, oh, medyo puti pa talaga siya. Mura pa. Ang dumi ng kuko ko.
dito sa ito sa ito man. Dito man lang ako kabawi.
Napaungar pa lang yun dyan sa dulo. <laughs> Nakatago man sila, oh. Damo-damo ay.
Ito na nga yung pinakamadamong sibuyasan na nakita ko. Oh.
Kanya, lalakad ko na.
Wala, kanina nga ginahanap ko to si Gigi at Santi Pasay. Na, natakpan pala sila ng damo.
At may nag-uwi na rin yata yun.
Sabi ko, nag-uwi na rin yata yung dalawa. Adadjay, dadayam na eh.
Ano kayo magbubuhat natin yung bagkaw. Nagbubuhat yung bagkaw.
Tapos na mag ano, two hundred.
Ito lagi pa. Bado. Ay. Hospital mo magilatan? Okay. Mau hindi pa namin mauusan yata yung bigaraw natin dyan sa iya.
Buti yun, hindi mo nahanapin. Kalim lang. <laughs>
Kailangan mo lang ng wallet.
Hmm, ko.
Ito, hanapin mo, kalim pa.
Nag-isakbit sa pagbudo
Pati tungon tayo Dabagas mo, wawa.
Ay, sana all.
Na, ano?
Baka sakali.
Magbili ka daw sana ng baka pag nakatama.
Sana eh. Hindi lang baka.
Apa? Kaya lang hindi na tama.
Kaya lang di man tumama, magpamansyon sa anak ko eh. Pangarap ko eh. Purdoy man.
Napurdoy tuloy yung tiles ni Auntie Paseng.
Tiles? Si Alan na daw magpa-tiles. Na Alan. <laughs>
Pinaplano niya yun eh, yung lababo niya, ipatiles niya pag malaki ang kinita niya dito eh.
Kaya nga eh.
Yun pala. Yun pala, ante, may bayaran ka pa sa bangko.
Dapat mo gaya bayad di bangko, no, ultra.
<laughs> Ang masaklap niyan, ante. Lugi ka na, tapos yung loan mo hindi mo pa ba, tapos bayaran.
Bayad. Talaga eh, hanggang October pa yan, matapos.
Sabihin mo eh, ay hindi ko na po tapusin kay nalugi man po ako, sabihin mo.
Nakarabas na rin ito yung kanya ko, sibuyas ko na.
October pa yan matapos. Siyam na buwan.
Sino yung mga nag-post ako, marami rin pa rin magaganda. Ito yung ating eh, min minukbang damot tayo.
Sabi ko, binabalak ko mag-utang lang muna sa anak ko kay Kwan.
Minukbang.
Para wala pa kaya na.
Mamaya timpla ng si Banggi ng kape.
May mga sugok-sugok na rin pala eh.
Kaya lang kadaming sugat.
Ano na nga. Yung pabantay pa yan, dan.
Hugap ang ulo.
Sugat, uod, spaghetti, dati dami na. Daw.
Three in one. Three in one.
Sa amin, marami pa. Mm-hmm.
Buti ate hindi ka nag, nagpayag doon sa kwan ko sa'yo dati.
Yan. Balik basta.
Oh, balik, bayaran ko ng gastos mo.
Sana pala nag-gusto na ako. Kung may babalik ko lang. <laughs>
Dalawang ulo sana sa'yo.
Dalawang ulo sana sa akin.
Dalawang uling kamutin.
Nakita ko kasi kaganda na. Bibilog na, yung pala. Yung buton na.
Yung nakita natin na kami, kaganda na.
Yung
Yung butas
Hindi kasi din
mag- maganda pa sana to eh.
nagpanasin
Maganda pa sana to. Naituturo na talaga yung edad niya.
kung na-maintain lang yun na kuan, yung hindi mo tatlo ang naruman. Kahit may iwan, pero yung hindi siya yung ganun sobrado. Naglaban din sana to.
Yung inabot ng ano eh, uod.
Di ba, man lang tayo. Marami lang tayo.
Ay, nako.
Ayun o, may dagdagan pa tayo dun o.
Ay, kung ano yun ba? Wala pa mang naghahakot, di. Hanggang kwan eh. Mapulot mo yung mapulot.
Sila na mag-adjust mo, antay na lang sila kung malambot na.
Maganda man, luman mo yung panata. Ano natin, oh. Ko ng buka,
Three po kayo?
Ano gulay?
Muta eh.
Kaya
Tanim pala itong kailangan ko kanina ko pala hiniram.
Tingnan nyo guys ang nangyari oh. Yung nakikita nyo yung puti-puti. Ayan yung mga nauod. Hmm. Wala talagang tinirang dahon.
Much, much, much later.
Ayun guys, update tayo sa pinagbentahan ng kanilang sibuyas.
Hindi mabilang.
Hindi pa bilang-bilang dahil B B N T.
Hindi mabilang guys dahil ginawa tagsisingkwenta talagang na-predict nilang wala kaming kitain.
Paano to ah, mang yan man?
Ayun o, yung ano niya, yung, yan, you know,
Ito?
Ano yung mga itong ano?
yan, yung handle par, yan.
Ah.
Ay, yung abono, sa kanya na yung kwan bonus niya na yung kwan ng kwan.
Bale guys, ang kanilang na-harvest na kaban is fifty, fifty na red bag.
twenty-three, one.
Ang total na kilos is one thousand three hundred fifty kilos.
Sa kanya.
Ayan.
Ilan lang, ito lang yung itotal ka?
Ang kinalabasan guys ito, yung total ng pinagbentahan.
O kasama yun doon? Yan.
four thousand,
Hindi na to?
Hindi na yan, basta yung
forty-one thousand eight hundred fifty.
Basta ito lang.
Magkano gastos nyo?
ninety lang.
ninety-three to fifty-five ata.
So, negative pa sila ng mga fifty thousand.
Hmm. So, ano yun? Kaya, kaya sa Antipasing talaga, oh.
Negative.
Sabi ko, Antipasing, kunin mo na yung kwan mo doon para makon mo na ba yung mapag-aralan mo ng matanggap. Hanggat kasi hindi niya nahawakan yung kwan.
Pero nga tayo tama.
<clears throat>
Calculator.
Ano yan?
So, total mo.
I-total ka natin yung gas, yung ilan na ay lahat ng gastos.
twenty-three.
Ito, ito lahat yan.
Oh, ito yung sa'yo.
twenty-three thousand eight hundred eighty.
twenty-three thousand.
Diba? Plus twenty-three kay Pingyan.
Thousand. Oo, kay Peng. Tapos ito sa amin ng Tipaseng, twenty-three one.
Plus, plus
twenty-three one. three thousand.
ninety-three nga. ninety-three, i-total mo, Jet.
twenty-three.
ninety-three thousand eighty. Tapos, i-divide natin to sa ano, sa four. Para mag-fair tayong ano.
Divide four. Divide four.
Dapat tagti twenty-three thousand two hundred seventy tayo. Ilagay mo, isulat mo dito. Ang magiging share dapat natin.
twenty-three to seventy.
So, yung sa akin may mababalik dito.
Oo, may mababalik sa'yo.
Mm, para, <clears throat> mm, para fair.
Tapos kami magdadagdag pa. Ng tig one seventy tayo, Auntie Paseng. Kay Peng two seventy pa.
Magkano yung napagbentahan? forty-one thousand
Hindi mabilang-bilang guys.
eight hundred fifty.
eight hundred fifty.
Talagang saktuhan ba? Divide four. ten thousand four hundred sixty-two.
Magadas na naman eh.
Oo, oh, eh, pandagdag.
Pampadagdag.
ten thousand four hundred. Ikon mo dyan, ten, tagte ten tayo.
Ay, itong kanya.
O, yung pa.
Ah, complete recipe. Bilangin ko ulit kung sakto. one, two, three, four, five. two, four, six, eight, ten, ten, twenty, twenty-four, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two,
Talagang ano, matindi ang pagkukumpute.
two,
thirty-four,
Isang oras na sila baga dyan,
four,
thirty-eight, forty.
nagabilang.
two, three. Oh, dos.
eight, nine.
Yung sa akin na lang. Ito yung akin. Ay, sa akin to ah.
Parang nagkamali ata ako ng bilang. Nag-
Ang aming natubo ay iyok.
Sakit ang nakuha. Sakit! Nakauldag ako.
Ayan guys, ayan. Nire-reveal lang namin yung aming kinita at <laughs> nalugi sa sibuyas. Yan guys, ang aming na-harvest, ang total ng aming na-harvest ay fifty red bag.
Kumita ba kami?
So, tumimbang siya ng ano, ng, uh, bali yung kabuuan ng kanyang, yung cash ay forty-one thousand eight hundred fifty.
Sakla.
Ang bawat isa sa amin ay nakapag, na paghati-hatian namin ay ten thousand four hundred sixty-two.
sixty-two.
Ayan. Pero ang aming expenses lahat ay ninety-three thousand eighty.
Negative ba na ano?
So, ang laki ng negative.
Kalahati.
Uh, yan. Ayun na yung inggurigor namin, <laughs> guys. Sa totoo lang, nagkaroon kami ng ubo. Ayan, kagabi parang nilagnat din ako kagabi. Nag-inom ako ng gamot. Ganun talaga. Siyempre, ano, kailangan tanggapin. Hindi lang naman iisang araw, di ba? Bawi tayo sa sunod. Malay natin, di ba?
Biyaya pa rin yan na at least hindi tayo na zero.
At least kahit pa paano may naibalik sa atin.
Hmm. Oo, ganun talaga.
twenty-three thousand ang nagbalik, ten libo.
May may utang pa si Auntie Paseng.
Negative pa kami ng thirteen thousand.
Nako.
Talagang ganyan eh. Diyan na.
Ang tin... Andyan na pa.
Tanggapin na natin. Ano magawa natin?
Yung fifty red bag parang nag-adas lang tayo na, no?
Wala.
Oo.
Parang kay Ate Gretchen lang
Tayo.
Parang nagbagal lang tayo.
yung kanya, natira-tira.
Oo, para lang tayo nakipagbabagan.
Pero kung siguro ano pa yon, kung tiyagain pa rin namin, meron at meron pa rin sigurong makukuha.
Isang tao lang yung red bag doon eh.
Pero talagang pahirapan kasi sobra naman kita, <clears throat> makikita nyo dun sa
Oo, malalaki pa yung doon.
Uod doon.
sobrang grabe yung ano, damo.
Sinabi nga gareklamo kagabi. May ulag yung masalubong natin doon sa damo eh.
Kasi, <laughs>
<laughs> Katakot magsuksok sabi niya sa akin kagabi.
ano pa, wala nang pakialam eh. Sige, natatawa ako dun sa huling red bag eh, ala kayo.
Kaya nga. Si Peng wala sa kwan eh. Ano, sige kahit kadamo-damo eh, six eh.
Bahala na no, ano masabat ko. <laughs>
Hindi pa, hindi nakapuno pa tayo isang red bag, pandagdag.
Oo. Kasi nung binilang namin yung red bag namin, ala, forty-eight pa lang. Sana ma- ma-fifty man lang sana. Sige, kahit madilim na talaga siya, ayan, nagkakapa-kapa na lang kami. <laughs> Doon sa damuhan, bahala na dyan.
Para lang mapunuan yung fifty.
O, na ano rin namin, na, na, napunuan din namin yung fifty red bag.
Napunuan din.
Sila nakakuha gari kay balot yan.
Pi man magitay vlogger.
Buti na lang guys, hindi siya nag, ano, hindi sila nagbuhos. Kung nagbuhos pa yon, pwede pang mabawasan ng dalaw, one to two kilos per red bag.
Nag-boss sila.
Kasi ang laki pa noon.
Pero uulit pa kayo sa sunod.
U- ulit pa. Pero ganun talaga, di ba?
Ulit pa.
<laughs>
Sa palaban.
Ganun talaga. Pag hindi kami umulit at sumuko, edi ano, talo ka. Di ba, ante?
Uulit pero ibang lupa na.
At saka, iba na yung mga, <laughs>
<laughs> Ayoko na doon.
Iba na rin yung ano?
may pamilya pa silang katulad mo.
Hindi na.
<laughs>
<laughs> Isang tao na lang. Okay.
Hmm, ganun talaga. Ayan.
Kaya nga.
Uh, ano masasabi mo, Ante Paseng?
Usapan.
Ano? Ulit? Hindi.
Ulit ako may kuwan, tanima,
May chance.
Pangulit.
pagtanima.
Kung may pangulit pa.
Uh, may pang-ulit pa eh.
Kung may ano, mag-ipon na naman tayo eh, ng ano.
<laughs> Nalugi man. <laughs> Ha?
Yan. Ewan ko lang sila ang Teligaya kung ilang red bag nila.
Pero medyo, pero
Bukas nila magpa-harvest.
Medyo kwan daw, thirty-five.
yung kilang Tiligaya, medyo may
Sabi natin
Mahal,
laban-laban yun eh.
kasi,
medyo mahal sa kanila yun.
Hmm.
thirty-five daw. No!
Yung presyohan sila.
No!
Tinaraan na yung kanila, thirty. Maganda kasi yung kanila na yun. Pickles talaga, oh.
Pickles na. Oo.
Kaya lang talo sila sa kandong, red bag.
Pero, mm Sila-sila lang din daw, sabi ni Kuya Dan.
Hmm.
Mm. Parang sa atin, tayo-tayo lang din.